Magiging batayan ng promosyon ng mga pulis ang paramihan ng mga maarestong kriminal at drug suspect. Yan ang sinabi ni bagong hepe ng pambansang pulisya na si Police Colonel Nicolas Police General Nicolas Torre III at wala niyang padre-padrino sa promotion sa kanilang hanay.
Kasama sa metrics natin ang number of arrests, paramihan. Those are the things that primarily will be the metrics of performance of individual policemen.
Anya, isa sa pangunahing tututukan niya ang kampanya kontra iligal na droga pero tiniyak niyang hindi malalabag ang karapatang pantao at hindi dadanak ang dugo.
Tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay yan.
Ang tinig ni Police Chief PNP Chief Police General Nicolas Torre III, anya kung magaling ang pulis, hindi ito papayag na magkalat ang mga kriminal sa lugar na kanilang nasasakupan. Sa pag-upo ni Torre bilang bagong hepe ng PNP, mayroon naman mga bilin sa kanya si Pangulong Bongbong Marcos.
Hamon ko sa iyo, panatilihin mong malinis at marangal ang hanay ng ating mga kapulisan. Bilisan ang investigasyon sa mga kaso laban sa mga pulis na lumabag sa batas.
Ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos.